Hey guys, you're in a nutshell with me, Ina. Usapang Express Entry naman po tayo for this episode. Nako, ang New Brunswick nag-announce na ititigil na po muna nila ang pagproseso ng mga application under their Express Entry Stream. Okay, clarification again, only in New Brunswick. Okay, puntahan natin yung official announcement nila na pinost po to mismo sa website ng New Brunswick. Okay? Ayan, okay. Ayan ang logo ng New Brunswick sa upper left, ha? So this is an official notice posted on the website. I think this was just posted 1 or 2 days ago, no? O, sige. Ayan, sabi oh. Effective August 16, 2024, the issuance of new invitations to apply, or yung tinatawag na ITA, under the New Brunswick Express Entry Stream are paused for the remainder of the year as our full allocation for 2024 has been reached. Nako, o diba? Nung August 16 daw, basically, naubos na ang slots nila na pwedeng <laughs> ibigay under the Express Entry Stream. Okay, so ang sabi, sumunod, candidate applications that have been fully submitted before Friday, August 16, will continue to be processed. As well, candidates who have reached an ITA before the same date remain invited to submit their full nomination application. Ayun. So, ang sabi naman, kung nakakuha ka na ng ITA before August 16, itutuloy pa rin yung pagproseso ng iyong application. Hopefully, you guys will get the much coveted permanent residency. And yes, para sa hindi po aware, isa pong pathway itong express entry in different provinces, available po rin yan to become permanent resident. So, sino ng mga nag-a-apply dyan? Eh, di yung iba't ibang temporary residents. Pwede yung mga galing international student, nagkaroon ng work experience or open work permit. And then, pwede rin po yung mga naka-work permit. Ayan, dito, marami pong dumadaan dito sa Express Entry para maging PR. And just to clarify guys, hindi lang po yung Express Entry sa New Brunswick ang paraan para maging PR dyan. Okay, there are other streams offered by New Brunswick. Tignan, you can still take a look at those. Pero alam nyo, nakita ko rin, meron din silang Notice para dun sa isa pa nilang stream, ano, yung eto, meron din silang isa pang notice tungkol naman sa skilled worker stream nila na hindi na rin nila i-consider muna bigyan ng invitation to apply yung mga nakapag-submit ng application o yung expression of support after May 17. So, temporarily, ipopause din muna nila yung pag-process ng mga applications submitted after May 17th. Dahil, sabi din dito, this pause will allow us to properly manage the large inventory of candidates under this stream. So anyway, there are other streams offered in New Brunswick. Check nyo rin pa rin po siya. So ayun, ano, I was a little surprised na grabe, New Brunswick pa talaga ang naunang napuno. Kasi I know that there are more areas in Canada, more provinces in Canada where there are way more applicants for PR under Express Entry or the Provincial Nomination Program. Halimbawa, sa Ontario, kung nasan yung Toronto, o dun sa British Columbia, kung nasan yung Vancouver. Kaya nga ang usap-usapan paminsan, di ba, sa mga nahihirapan daw ma-PR dun sa mga probinsyang to, sa Ontario tsaka sa BC, yung mga naka-apply na pero hindi madraw na tinatawag, no? Ang sinasabi, nako, lumipat kayo ng probinsya. And then gain your work experience there, doon ka mag-apply sa Express Entry nila, and you'll have a better chance dahil mas mabilis o mas madali daw sa mga probinsya niyan. At alam ko, isa dyan yung New Brunswick, di ba? New Brunswick, ang ilan pang ibang sinasuggest, yung mga kalapit din ng New Brunswick dun sa Atlantic region tulad ng PEI, ano ba, Nova Scotia, mga ganun ba? Yeah. So grabe, ano, pero nauna pa itong New Brunswick. But then again, naisip ko pala, kasi ang sabi niya napuno na yung allocation. It might also be because na kahit na mas maraming applicants in the busier provinces of Ontario and BC, maaring kasi mas konti nga yung allocation na binigay ng federal government sa New Brunswick. Siguro, no? Sa dami nga nakarinig ng chismis <laughs> na, uy, punta ng New Brunswick o kung saan man, ano? Siguro maraming nagsilipatan doon at ayun na nga, ang bilis na puno na kanilang allocation. For 2024 pa lang po, ah. So, yeah, sana mag-reopen naman ito for the following year. I don't know kung ilan ang allocation na ang ibibigay sa kanila for 2025. Pero parang I read somewhere, I think in New Brunswick, more than 6,000 ang slots na inopen for their provincial nomination program. Tapos i-compare mo yan sa Ontario. I think sa Ontario, dahil mas malaki, mas maraming population, more than 20,000 yata yung allocation sa Ontario.
O, di ba? Pero, the same concern applies. Tulad dun sa, kung napanood niyo po yung previous episode ko tungkol naman sa paghihigpit sa pag-process ng LMIA for low-wage workers in Montreal. Di ba, ang nabanggit ko dun sa episode na yon, ang concern ako, paano kung i-replicate yung programa na yan sa ibang mga lugar in Canada. Dito naman, ang concern, I guess, naku po, malapit na rin kaya mapuno. Baka biglang yung mga ibang mga probinsya ay mag-announce rin na, nako, tigil na muna ang pagproseso ng express entry o sa provincial nomination program sa dami ng mga nag-a-apply. Because I won't be surprised if there might be a surge in applicants now or over the past week or weeks or months dahil dito sa mga balita nga na maghihigpit na yung Canada sa pagkuha ng immigrants, di ba? Baka yung iba, minadali na yung pag-apply ng <laughs> permanent residency nila para at least pasok na yung application nila. So, ayun ano. Pero wala pa pong ibang province naman na nagsasabi. For now, I'm just seeing New Brunswick. Tsaka itong New Brunswick, a while back, may una pa nga siyang notice na eh, na parang napupuno na yung inventory nila ng candidates. So I don't know if the other provinces have even given that prior warning. Parang wala pa naman. Parang continuous pa naman din ang pag-draw <laughs> ng kanilang PNP applications sa ngayon. Okay? As of recording, as of posting, today is August 23rd, 2024. Nako, no? Ang hirap talaga. Parang ramdam na ramdam na ng mga temporary residents dito talaga ang sinasabi ng Canada na gagawin nilang pagbabawas sa bilang ng mga temporary residents dito sa Canada. Ay, nako. I read a report, by the way. I-share ko din sa inyo. Merong interesting quote. Ayan, okay. Tingnan niyo tong article na ito. Alberta immigration experts watching for changes to temporary foreign worker program. Okay, yung episode ko the other day, it only tackles adjustments sa foreign worker program sa Montreal, ha? Okay, wala pa naman sa Alberta. Pero I guess dahil nga sa mga balita, sinasabi ng federal government that changes are coming. Ayan, pati po sa Alberta, syempre, inaabangan na kung ano to mga potential changes na ito. Ay, pero, naku, mahabang article to, pupuntahan ko tong nasa may bandang ibaba. Reaction ng, ayan, Migrante Alberta. No? Naku, alam ko, puro mga Pilipino rin po ang miyembro niya, ano? Ang concern nila na kung sakaling maghigpit sa mga temporary foreign workers, ito daw ang posibleng mangyari, ha?
Luciano says he'll be watching out for immigration consultants and agencies taking advantage of panicked migrant workers once changes are implemented. Yeah, it makes sense. Dahil nga siguro yung ibang nag-aalala na mawalan sila ng status at ayaw umuwi ng Pilipinas, baka magkaroon naman ng pagkakataon ng mga abusadong agency sa mga consultant to offer them whatever promises para makastay. No? Hindi natin alam what that could be, pero sabi niya, he's watching out for that. And also, ito pa sabi niya, he worries it could lead to current low-wage migrant workers becoming undocumented if they take a chance of staying in the country after their permit expires and they aren't able to get a new one. So nag-aalala siya, baka dumami yung mga undocumented workers. So again, it makes sense kasi if you look at the policy announced or implemented dyan po sa Quebec, ang sabi, ititigil muna nila, di ba, yung pag-process ng LMIA for low-wage jobs for 6 months. Covered po dyan yung mga naka-temporary work permit na sa Montreal na magre-renew during siguro the 6-month period. If maabutan sila, if masaktuhan sila na kailangan nilang mag-renew, mukhang hindi po sila i-renew. Yung sinasabi nung official from Migrante, so if that is replicated in other countries and the same similar policy is followed, kumbaga, ang sinasabi ng taga-migrante, yung iba na mawala ng status, sabihin mo hindi makapag-renew ng kanilang permit, eh magiging, yung iba siguro pipiliin maging undocumented, ano? And then they're gonna face a whole slew of different problems. Ang hirap naman. Ang hirap din maging undocumented siguro dito talaga sa Canada because you don't have your SIN, you'll be forced only to find cash jobs. You're lucky, I guess, if you find one because not many employers would be willing to hire somebody without legal status to work. Ang hirap din talaga masabi kung ano mangyayari sakaling mawalan ka ng status dito sa Canada. Kung ano ang willing mong gawin. I mean, ako personally, no, knowing myself, di ko alam kung kakayanin ko maging undocumented dito dahil ay, araw-araw akong walang peace of mind, imagine. Pero isipin niyo yung mga gumastos ng napakalaki to come to Canada, to be an international student, yung mga, sabihin mo na kahit mga, isama mo na rin yung mga bumili ng LMIA ng mga kababayan natin na gumastos ng, I don't know, tens of thousands of dollars para lang magka-LMIA. Tapos siguro ngayon, hindi pa rin PR. And then maiisip nila, ano, uuwi ba ako pagkatapos ko gumastos ng pagkalaki-laki? Diba? I won't be surprised if some of them insist on staying.
Yeah, ang hirap, ang hirap. Naku po. Ay, nako. Pero I got some advice, by the way. Some of those of you who commented dun sa previous episode ko pala gave me really good insights. Sige. So, basahin natin tong isa. Ito, tinan mo. <laughs> Sabi ni Pamela, "Sa Pinoy, no issues yan. Edi TNT, talo ka pag umuwi ka. <laughs> Okay lang yan, TNT, result ng impulsive decisions nila." Uy, grabe naman. Ikaw talaga, Pamela, kawawa na nga eh, no? Pero, ayun, no, sabi niya, siguro mag-TNT din yung iba. Talo daw pag umuwi. Naku, ang laki na kasi nga ng isinugal ng iba natin mga kababayan para lang makarating dito, no? Imagine those stories from a while back, yung sinasabi, niliquidate na lahat ng ari-arian sa Pilipinas, binenta na lahat, sinugal na lahat dito sa Canada. Imagine, no, if sila yung mga naiipit ngayon at wala pa ring status, and then maririnig nila itong paghihigpit. Grabe, ano kayang mangyayari? Ayan. Nako, ito naman from XOXO. Nako, medyo mahaba, no? Maha-highlight ko ba to? Hindi ko ma-highlight. Pero thank you, XOXO. Ayan, sabi niya, aside from kawawa ang mga kababayan natin sa Montreal, kawawa rin ang lahat ng outside Montreal dahil magka-try din daw lumipat sa ibang province. Siguro yung mga galing Quebec. Kawawa sila kasi baka may mga pending PR application in connection sa mga LMIA nila. Tas ngayon kailangan lumipat ng province and work, which will make their PR application start from scratch. Ayun, ano. Ay, nako, ang haba nito, XOXO, hindi ko na basahin lahat. Sabi niya, lahat kawawa actually sa news na to, pero temporary lang naman. Eventually, pag full-blown na yung policy, it's for the benefit of Canadians. Ito, merong advice si XOXO. Sabi niya, suggestion daw sa mga maapektuhan. Don't try going na sa ibang province. Sabi niya, you can go home. Nako, go back to the Philippines, ibig sabihin yata nito. Tapos with your work experience sa Canada, mag-apply for PR as long as skilled and around a year experience. Sabi niya, wag munang ipilit, mafo-frustrate lang at mauubos ang ipon. Pwede ulit makabalik ng Canada pag ma-timing yan na LMIA ulit. Never think that going back home sa Pinas means you're a failure. Never. You can have a great life ahead basta you're always trying naman your best. O, tignan mo, nabasa ko na rin pala ng buo, no? Thank you, XOXO. Sabi nga ng iba, no, if you really wanna be here in Canada, dadating din yan sa'yo at the right time. Diba?
Okay, this one. Nako, ito, sabi niya, my thoughts on this is that Canada didn't study well all of their programs with regards sa TFW, sabi ni Frederick. We went here because they opened the door for us and now blaming the TFW. Why not improve the systems? Ayan. Halimbawa daw sa mga international students, tungkol dun sa kanilang work permit. Okay, sabi niya, we all know that students came here not to really study but mainly to work. O, yung mga ganun ba? So sabi niya, regularly monitor all of the immigration consultant that might abuse the hiring process, including yung mga employers nga. Sabi niya, I believe that there's something wrong with the Canadian system. That's why they are in need of TFW. We help your economy grow. We pay your high taxes. We're good companions and dedicated to our job. How can you say that we are your problem? Ayun na nga. Pero alam mo, in fairness, thank you, Frederick, by the way, for your comments. In fairness naman din na pag nakakapanood po ako sa social media ng mga vlogs na ang topic halimbawa, naku, dumadami na daw yung mga Canadians na anti-immigrants, anti-migrants, mga ganyan. When I watch them, ang observation ko naman, it's not that they don't like immigrants per se. It's more of they don't like how the government failed to prepare for the surge in immigrants. Yun ang malaki nilang kino-complain. So tama si Frederick actually. Ang root cause na nakikita ng karamihan ay yung problema sa housing, which some say started even way before dumami ng husto yung mga immigrants, halimbawa. Ang isa ring halimbawang tinitignang root cause ng problem ay yung hindi nag-expand yung healthcare facilities enough while they planned on inviting immigrants over. Yung mga ganun ba? Ay nako, but anyway, oy, thanks guys sa mga nagko-comment sa aking episodes. Pasensya na kayo, I will make time today, tomorrow, to comment as much as possible. To try ko nga mag-comment isa-isa sa lahat. Yeah, maraming salamat po. Guys, please don't forget to like and subscribe ha, or yeah, i-like nyo man lang kung ayaw nyo mag-subscribe para if you like this content, ma-share pa natin sa iba. So that's it for this episode. I'll see you guys in the next one. Bye!